Paul Clifton Anthony George, si PG-13 na PG-8 na nga ngayon, ang isa sa mga best two-way players sa NBA sa nakalipas na dekada. Isa rin siya sa mga elite wings sa liga. Kaya nga nitong nagdaang free agency, siya ang pinakamalaking isda sa free agency pool. Nagmula sa Palmdale, California, 2 taon naglaro sa college bago magdeklara para sa NBA draft. Parte siya ng 2010 NBA draft class na kung saan naging top pick si John Wall. Kasama din sa draft na ito sina Boogie Cousins at Gordon Hayward. Si PG na lang ang natitira sa batch na yan. Siya ang napiling pang-10 at Indiana Pacers ang pumick up sa kanya. Kasama din niya sa draft na ito ang eventual Pacer teammate na si Lance Stephenson. Nung una ay backup lamang si Paul George kay Danny Granger, remember him? Pero eventually dahil sa injury nga ni Granger, dumami ang minuto ni Paul George. Sa pagdating nina George Hill at David West, pati na rin ang emergence ng Pacers young core na sina Paul George, Big Roy Hibbert at Lance Stephenson, naging isa ang Indiana sa mga contenders sa East. Malakas ang team na yon. Nakipagsabayan nga sila sa eventual champions na Miami Heat Big Three nina LeBron, D-Wade at Bosh sa 2012 East Semis. Yun din ang simula ng rivalry ng dalawang kupunan na ito. Tatlong beses silang nagharap sa postseason noong early 2010s. Noong nagharap nga sila sa 2013 East Finals, pinoster dunk ni Paul George si Birdman. Up to this day, isa yun sa mga memorable East Finals moments na paulit-ulit nire-replay. Yun na nga din marahil ang entrance ni Paul George sa pagiging superstar o superstardom sa liga. Bigo man silang matalo ang Miami sa mga taon na ito, isa naman sila sa mga teams na nagpahirap sa Heatles Dynasty. Patuloy sana ang pag-angat ng Pacers sa East pero unti-unting nawatak ang core ng Indiana. Hindi rin nakatulong na na-fracture ni Paul George ang kanyang paa sa scrimmage ng Team USA para sa 2014 FIBA World Cup. Karumal-dumal na eksena. Eventually, matapos ng ilang first round exit, pagkabalik niya mula injury, nagpasya ang Pacers na i-trade siya patungo sa OKC kapalit nina Oladipo at Sabonis. Nagkaroon ng bagong supposedly Big Three ang Thunder na binubuo nina Brodie, Paul George at Carmelo Anthony. Pero nag-underperform ito. Sa 2 taon ng tandem nina Westbrook at Paul George, first round lang ang kanilang naabot. Kalaunan, nag-full rebuild ang OKC na nag-work naman kung tutuusin, pero si Paul George ay na-trade sa Los Angeles Clippers, hometown team niya. Sa LA, nakatambalan niya si Fun Guy Kawhi, isa sila sa mga teams na inaabangan taon-taon at taon-taon din nasasabing favorites o isa sa mga favorites na manalo ng championship. Pero talagang mailap kay PG ang kampyonato. Hindi rin nakatulong na palaging injured ang Clippers. Ang pinaka-peak na nga nila ay yung 2021 na kung saan nakarating ang Clippers sa una nitong West Finals.
Sa pag-retool nila nitong taon with the beard, inaasahan na malalim na postseason ang kanilang mararating. Pero gaya ng mga nagdaang taon, injury ulit ang kanilang nakalaban. Kaya nga nitong off-season, pinili ng LA Clippers at ni PG na maghiwalay ng landas. Philadelphia ang nanalo sa Paul George sweepstakes. Balik silangan si George. Kakampi na niya si Embiid at Maxey para mabuo ang bagong Big Three sa City of Brotherly Love. Overall, may mga kritisismo si Paul George lalo na sa mga crucial clutch moments. At syempre may mga disappointed sa Clippers experiment nila ni Kawhi. Pero para sa isang franchise na palaging lugmok, yung 4 na taon nila na magkakasama, ang best years ng Clippers history. Isipin mo, naka 4 years din pala si George doon, para din siyang nag-high school. Hindi na bata si Paul George pero hindi pa din huli para sa singsing, lalo sa panahon ngayon na very unpredictable na ang next champion. At kung tutuusin, worth celebrating na rin ang kanyang career. 9-time NBA All-Star, 6-time All-NBA team member, at 4 na beses pang napasama sa NBA All-Defensive Team. Two-way player talaga. Olympic gold medalist din para sa Team USA. Yan! Si PG-13 na PG-8 na ngayon, Paul George. Ay siya, Luis Ascona Plok sa sulat ni Ryan Garcia.
Chambalero.